Omo! Social! Idagan lang kami dyan. Hi mga kasana all, it's me, Maricar Esclamado. So andito kami ngayon sa J-Rose. <laughs> Ayun guys, dati yung unang sweldo ko, pumunta kami dito pero talagang hindi ko talaga siya afford. But then, wala tayong mic ha, sorry. So, nag-ano na kami, nag-decide na kami. Supposedly, may bibili din si Bobby pero hindi mo na kaya sa budget. Sa akin na muna daw. Ganun niya ako mamahal. Sana all. So, ang na-purchase ko ay, ayun, etong dalawa kasi, ano, nakikitan ako. Hindi talaga ako mahilig sa alahas mga mamshi ko, pero nice talaga siya na combination. And then may, actually may necklace pa nito, pero feeling ko over lang sa akin. So, maybe next time, ma-appreciate ko siya. Yung mga ganito din na style, di ba ma'am? O, tayo ilas na to mga kuan niya.
Mga ladies.
<laughs> Yung mga nag-assist sa akin. Hi! <laughs> Mga follower natin. So, ayun, nagbayad na kami and susuot natin. Ay, uh, investment kasi, di ba, pataas ng pataas yung value ng gold. So, ang crush ko talaga is Japan, ano ano?
Japan
Japan gold, pero very expensive. O, di ba, halatang hindi alam sa mga gold. Kung hindi dahil sa husband ko na nag-push sa akin dito, naku, hindi siguro ako bibili. Pero nakita ko kasi medyo trending itong ganito eh. Ah, yung bangle-bangle. Omo! Social! Idagan lang kami dyan.
Pwede na idagan, ma'am.
Ay, paid na, paid na. Pwede nang itakbo. Paid na tayo.
Pwede na. Resibo na lang.
Ayun. Sige, resibo na lang. Mag-send ba ako?
Ay, ano na lang, ma'am. Sa imong ibutang sold to og direct address mo.
Ay, resibo. Sige. Ayan, saan yung isa?
Ano sa loob?
So actually guys, pumunta kami dito sa mall, sa S M, para bumili lang nung oven toaster. Ayun, bread toaster. Tama ba? Bread heater. <laughs> Walang alam sa appliances. Basta bili na ng bili. Basta para sa tinapay. And then nakita namin ito kasi nga maraming nagreklamo sa live natin na maingay kako yung electric fan. So bumili kami nitong air cooler. So ang ilalagay lang is yung ice. And we'll see kung okay na ba ito doon para din malamigan yung mga products natin doon sa live room. So ngayon, mamaya, may meeting kami, may house viewing kami. Tapos mamaya ay may meeting kami with our accountant. Saan ba to? Diyos ko, sariling sasakyan, wala nang alam. Siguro pati pagmamaneho, di ko na din alam. Sige, uwi muna tayo. Bobby, itong resibo, i-keep mo para sa warranty niya. O, diba? Ang swerte ng may asawa. Taga, ano lang tayo lagi, pasahero, passenger.
Okay, so we're heading home para dalhin tong gamit since mga alas singko pa yung... Supposedly kakain pa kami, pero hindi kami makakain dahil nga may taga doon sa binilhan namin na appliances na dinala na nila dito. So dapat pala binalikan na lang natin, kumain muna tayo, no. Medyo nagutom din ako pero wala, andito na tayo. <laughs> So, uwi na lang tayo, doon na lang para mas makatipid and then hatid natin tong mga appliances. Okay, sana mag-work ito. Sana mag-work para hindi na mainit masyado doon, kawawa naman. Ayan guys, very cutie. Alam nyo ba, share ko lang na dati kapag pumupunta kami ng mga hotel, even na hotelier ako before, I don't really know how to use this one. Basta nabibigla na lang ako kapag nag-ting na yung bread <laughs> na ready na siya to eat. Ayan, so may nakita kami marami doon sa pinagbilhan namin ng appliances ng mga Mickey Mouse. Inspired, actually, very cutie talaga. Pero sabi ko sa kanila talaga pag may bahay na kami. Ang dami doon kasi up to now, fan pa rin talaga ako ng mga Mickey Mouse. And ganito kalaki yung ano namin, oh. Tingnan mo, oh, 'di ba? Ang ilagay dyan, water or ice. Pero ano, mang manghang-mangha kami kasi sa lagayan ng ice at saka ng water, may wire talaga sa loob. Sabi namin, talaga ba? Doon talaga yung lagayan? Water ano daw. So, sige, let's listen to them. Total sila naman may alam nito and may one year warranty naman ito. So, yeah, gagamitan na namin siya ngayon.